What's up, mga idol? Ito na naman nagbabalik inyong lingkod, Marven TV. Merry Christmas nga pala sa atin, mga idol, and maligayang bagong taon and sana po ay pagpalain tayo sa taong 2025. So ang i-discuss natin ngayong araw, mga idol, is paano nga ba nakarating ng Canada si Marven TV at ano ang buhay ni Marven TV nung nasa Pinas pa siya. So umpisa natin, mga idol. Ako po ay nagtatrabaho dati sa McDonald's 2016 to 2019 at ako po ay nangarap na makapunta ng Canada. Then may nag-submit ng aking resume dito, ang aking friend na si Michael dito sa Canada. So pinadala ko ang aking resume at ako po ay na-hire taong 2022. Okay? So yan po ang nangyari, mga idol. And after that, in-interview po ako through Skype. So ayun, nakapasa naman at inofferan ako ng food counter attendant position kasi nga is hindi ako pwedeng mag-shift manager ulit kasi kahit na manager ako sa Pinas, hindi ako pwedeng mag-shift manager kasi umalis na ako ng McDonald's taong 2022. So ayun, mga idol, fast forward after almost 1 year na processing, nakarating ako dito sa Canada ng December 28, 2023 at ako po ay mag-iisang taon na dito sa Canada. So ayun, mga idol, ang aking story. So yun ang mga idol, ang masasabi ko lang dito sa Canada is meron naman mga opportunity talaga dito, no? Maraming opportunity. Ako nga lang po ay isang close permit pa ngayon at wala pa akong PR kaya eh, naka-restriction pa ako sa isang company, which is ang McDonald's dito sa Nova Scotia. So tiis-tiis lang muna, mga idol, and alam naman natin na darating din ang time na magkakaroon din tayo ng permanent residency, no? Sana ipagpalain tayo ng Panginoon. At yun ang mga idol, yun yung naging processing ko. Sa mga lahat po na nangangarap na makapunta dito sa Canada or sa mga nangarap din na magkapag-abroad, ang number one lang po natin na gagawin is magdasal lang po tayo, mga idol. Yun po, at magsisikap tayo na maabot natin ang ating mga pangarap kasama ang pagdadasal para po tayo ay pagpalain ng Panginoon. Marami mang pagsubok ang dumating sa atin ngayong 2024, ay patapos na po yung taon, mga idol. 2025 na po next year and hindi na po aabot ng isang buwan bago mag 2025. So, iiwan na po natin lahat ng mga masamang nangyari sa atin sa 2024 at tayo po ay mag-move on na. Tapos, magsimula tayo muli para sa bagong taon. Anumang masama nating mga gawain, sana po ay iiwan natin na sa 2024 at tayo may bagong buhay na po. Yan lang po, mga idol. Ito po ang aking YouTube channel, Marven TV. At kung gusto nyo po ng marami mga videos o mag-upload po ako ng mga videos, mga idol, paki-comment lang down below at paki-like and subscribe to my YouTube channel, Marven TV in Canada.